Maulan na umaga, guys. So mao to, magsugba ko karon og laman loob sa baboy para amoang i-brunch, breakfast ug lunch. Kay prepare na ko ako ang pipino ug lamas. So mao to, ako na siyang gipanitan, ako na siyang gihiwa. Sunod na po nako hiwaon ang mga karne. Di na ko pakita ang paghiwa kay bawal makita ang hait. So yun. Mao na akong suka ang kinakusgan, guys. Nya mo ni ang akong hinahiwa na nga laman loob. O padulong na nako siya timplahan. Pinalami nga timpla kay lanlanon baya, di kay parat dapat, so paminta. McCormick akong ginagamit kay sure ko nga pure. Mao na siya akong ginagamit na paminta. Mura na yung magdalag lasa, pati sili. Tapos isunod na akong butang ang mga lamas. Puti nga kuan akong gigamit, Bombay, kay mahal kay yung kuan katong brown ang stoy color ato. Limonsito. Kahuman balik daghan nga limonsito. So, wala pa yung suka. Mantuyo dayon, Silver Swan of course. Ya ang magic suka nako nga perting kanag selling. Nagkampat ang agis tuba bayot. Inana ra gyud address bukid yot. So mao to. Para tipid daghanon nato na siya o pipino. Mo na magpadaghan sa iyaha. Dugaya ba nako na yabog hurot og yabo ang suka, my God. Nyari. <clears throat> Mao to, so okay yun ni madam. Nya, malasa na na siya, guys. Muna na siya. Diretso na na siya nako. O karon taod-taod, guys. So yan na. Finished product na na siya. Na okay na ni madam. Og naglahi ko para sa kuha. Thank you for watching. Bye!